Magandang umaga po. Oras ng magkape at pandasal. Ako po si Bishop Chito Tagle ng Diocese ng Imus, Cavite. Pagnilayan po natin, patatagin natin ang ating kapwa. Nakasasakit na marinig na tayo mga Pilipino raw ay parang talangka. Hinihilang pababa ang kapwang umaangat. Mapanira raw tayo sa ngalan ng kapwa. Eksperto raw tayo sa demolisyon, lalo na ng kapwa-tao at bansa. Nakalulungkot po ito. Ang tunay na kapwa at kaibigan ay ang nagpapalakas at nagpapatatag sa iyo. Hindi naman para lokohin o bolahin ka lang, kundi dahil sa kabutihan sa iyo. Kung meron man tayong tinatamasang lakas at katatagan ngayon, pihong galing ito sa ilang tao na nagpakita sa atin ng paniniwala at pagtitiwala. Kung tayo ay nakinabang sa kanilang magandang pakikitungo, ganoon rin sana ang gawin natin sa ating kapwa. Iwasan ang maging dahilan ng ikahihina at ikababagsak ng iba. Sa halip, patatagin natin ang ating kapwa. Manalangin po tayo. O Diyos, gawin mo kaming daan ng iyong lakas at katatagan para sa aming kapwa. Amen.